Sa ibang balita, inilabas na ng pulisya ang kuha ng CCTV sa holdapang naganap noong Sabado sa isang grocery sa Santa Cruz, Maynila. Namatay ang lalaking may-ari at kanyang anak na babae. Pinag-aaralan na ng pulisya ang video para makilala ang mga suspect na posible umanong trabahador ng tindahan. Narito ang report ni Cesar Apolinario.
Puspusan na ang pag-aaral ng pulisya sa CCTV ito nakuha bago ang barilan sa Felix Huerta sa Santa Cruz, Maynila noong Sabado. Nakunan dito ang nakasandong sospek na nagtanong sa tauhan ng tindahan ng diaper at dishwashing soap. Nasa labas naman ang kasamang naka-green na t-shirt. Sa isa pang video, makikitang pumasok ang nakasando sa isa pang kwarto. Ang isang sospek naman, second floor nagtungo kung saan nakatago ang 2 hanggang 3 milyong pisong kita ng pamilya Cruz sa kanilang negosyo. Ang unang sospek agad inutusan ng kaherang si Sierra Cruz na ilagay sa bitbit niyang bag ang laman ng kaha na aabot sa 200,000 piso.
Nakikita, inilagay yung loot. Ayan, sa paglabas niya, nag-react si Sierra dito. Kinuha niya yung gamit, yung baril niya na nakatago.
Pero naabisuhan na noon ang ama niyang si Onofre Cruz na makikitang nagkasa ng baril saka pumasok sa tindahan. Nagpambuno sila ng unang sospek. Dito na bumaba ang pangalawang sospek mula sa second floor, lumapit sa kapwa sospek at pinatay sa pamamaril si Onofre.
Yan yung nakasando na nag-announce ng hold-up na napasukan naman ng tatay. Ito naman, galing sa baba, sa taas to, bumaba.
Nagawang makakuha ni Sierra ng service firearm noon at nabaril ang sospek na naka-green na t-shirt. Mabilis na tumakas sa mga sospek pero nagkabanggaan pa sila kaya tumumba ang naka-green na nakilalang si Arnold Lipon batay sa ID na nakuha sa kanyang wallet. Patay rin siya matapos mapuruan sa barilan. Tinamaan din sa palitan ng putok si Sierra na kalaunay binawian ng buhay. Ang nakatakas sa sospek agad nakapunta sa mga kasamaan daw nitong nakasakay sa dalawang getaway na motorsiklo. Abot sa 5 hanggang 6 ang mga sospek. Iniimbestiga na ang anggulong inside job dahil alam daw ng mga sospek ang mga lugar na pinagtataguan ng pera, kabilang ang sa second floor na di na nagalaw.
Isa sa mga tinitignan natin is meron bang kasapakat itong mga suspect na trabahador dito sa pamilya ng mga biktima.
Hawak naman ng pulisya ang lalaking nakatambay sa labas ng tindahan na tinanguan ng isa sa mga sospek. Nananawagan ng pulisya sa sino mang makakakilala sa mga sospek na ipagbigay alam sa kanila ang kinaroroonan ng mga ito. Para sa Unang Balita, Cesar Apolinario reporting.